What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik!
Hello guys! For today's video nga pala ang inyong kabugnoy pinagpunta po dito sa birthday po ng aking tiyahin. Ari po ay kapatid po na panganay ng aking father, si Lola Delia po.
Wow!
Tapos pagdating ko po dito, iba ko ang mga poging-poging pinsan at rin si Pinsan Alvin at naghahalo, naghahalo na po na kanyang iginigisa. Magluluto daw po siya diyan ng masarap na pansit. Ay kilalang kilala ko din yan naman yung taong yan.
Wow!
Pag yan dumali ay quality nga rin din yan. Tapos guys, andito naman itong ating anak ng aking pinsan na siya naman nakatuka ho din at nag-iihaw na rin ating mamaya pupulutanin na bangos. Ay quality quality yan guys. May palaman niya sa loob, may kamatis, may itlog na pula. Ay talaga mamaya lalantakan ni Kabugnoy yan, talap-talap. Tapos dito habang may nagluluto, yung ang bata naman doon, anak din po ng aking pinsan na ba, ay di na andun din at binidyo ko nga at baka sabihin naman si Nini hindi makasali. Tapos rin na din naman ho si Chu Adaw, ayan naman ho, kapatid din ho ng aking father yan. Ayan naman ho, yan, kilalang kilala nyo na ho yan, talagang puging-pugi din yan guys. Oh. Ginagayat po na yung hotdog at mamaya daw lalagay daw yung sa spaghetti para daw ating pampagita, ika nga, ay di masarap pagka gayon maraming hotdog. Tapos sa ho, ang anak na may birthday, si Pinsan Amel, aba, ay talagang pagkakabait nga rin na aking Pinsan Are. Abit tag yan tita eh, pagkagaya palabas-labas iwag gayon. Tarararan. Siyempre guys, nagpunta po kami dito at nagdala ng video okay. At sabi nga ni Kuya, ay dala ko daw ng video ko din ay. At di dinala ko na ho. Tapos sa din ng dalawang anak ng aking pinsan, aba, ay di arit pahiya-hiya, ayaw humakuha ng camera at nahihiya daw. Yan guys, may Shanghai, hindi pala ang huluto. Tapos meron din na rin, anong tawag din eh. Ah, sinukmani pala ho, ay talagang napakasarap nan. Tapos sa rin pisang ari ko namang aray, ay di arit kabangkaan ko nga din din ay habang ako yung nakikipagkwentuhan din sa aking pinsan na nagluluto, ay siya naman daw kumakadlaw para naman daw may gamitin pagka sasabawan itong ating pansit. Yan, kahit kitang-kita naman guys, talagang hinalo na, minekos-mekos na po ng ating insan. Oh. Yan guys, iginigisa na po ang bawang at sibuyas. Ay galingan mo pinsan ang luto para may masarap. At sa punto hong yan ay di ari ho, at tinawag ko na ang aking misis at sa aking mga batuta. Ang problema ho di ay kulang ho ang aking batuta at yung aking isang batuta ay awangkaw. Ay kanina pa hong umalay, eh hindi na ho nabalay. Kasi sabi ko walastik na bata yun, alam na kainan na pupuntahan, lagi pa iwan-iwan. At iyan guys, kami aapat na yan at wala yung isa ko. Sabi ko sumunod na lang, pagka mamaya nakita doon mga kalaro, ay pasunod din na lang din sa birthday yan. Aba, ay quality quality mga handa dito guys. Kita mo naman, nakadali na naman si Kabugnoy, mabubusog na naman ang inyong Kabugnoy. Yan guys, may pang-ulam din tayo dyan, kalderetang manok, ay quality quality. Ay lalo na ito, quality. Yan ang sinasabi ko sa iyo, pagka may birthday yan, ay hindi humawala yung inuman. Ay hindi ka ho ninyo alam yun nga ho gusto ni Kabugnoy. Ay sabi ko nga ho diyan, ang inumin ko lang daw ay kunti-kunti. Ay ang nangyari ho guys, ay kunti-kunti ni ho, ay talaga naman pagkakalasing ng inyong Kabugnoy, ay talagang nung kumanta ng aking mga pinsan din ay, ay hindi naman ho makatanggay na hindi upo ng matagalan. Aba, ay minsan lang naman magkaharap-harap pa magpipinsan uli sa inuman eh. Dahil ang inyong Kabugnoy naman ho ay napakatagal ho hindi nag-inom. Ika nga'y goodbye muna ng kauntian. Tapos guys, nagdala kami dyan ng kaunting soft drinks man lang at nakakahiya din naman sa akin Lola Delia at binilhan natin na eh, kahit pa paano eh Meron din at nang hindi naman nakakahiya, mahirap naman yung basta lang kakain, aba ay nakakahiya rin nga ho.
Nice.
Tararara. Tapos yung aking panganay naman yung kanho kanina ay binibidyohan ko, aba, pahiya-hiya pa, ay payaw-ayaw pa, aba. Ay nahiya pa daw siya, ay pero hubad, nagpunta ng birthday yan, ay talaga nga naman ang aking si Kudida, ay talaga naman quality quality na naman ang kinukuha ni Kabugnoy, itong paborito nating walang kamatayang spaghetti, pababa, pataas, tararara. Nang makakuha ko guys yan ng spaghetti, syempre tinikman natin itong luto ng aking Lola Delia, ay the best pong magluto na sinukmani yan, at talagang napakasarap. Tapos kumuha lang po ako dyan ng dalawang puto at nakakahiya rin, ay tutok na tutok naman guys ang camera sa akin, ay talaga naman wala na, wala nang hiya-hiya pagka ganun birthday yan, ay minsan na lang makapamirthday yan si Kabugnoy, ay mahihiya pa, ay wag gayaw, magugutom pagkapahiya-hiya, ika nga. Habang naman yung mga pinsan ko doon ay di nagpapandali na, ay sabi ko maya-maya ako na konti, iba-iba, ika nga iba-iba may laman ng tiyan at kahit malasing man laang, aba, ay sigurado hindi madadapil, at pag nadapil ay kawawa inyo Kabugnoy. Yan po ang may birthday, happy happy birthday po Lola Delia, ay salamat po, talagang nabusog na, ay iyaw nang napakaganda, isang sisid na, ay talaga naman natagay namin di quality quality. Ang ininom po namin dyan ay puro Alfonso at saka Fundador, ay parang mahirap, tarararan. Yan, inupa ka na ni Kabugnoy, ay sige. Yan guys, kitang-kita nyo naman po, may siling demonyo pa tayo dyan, pangpahanghang. Nung isinubo ko, aba, ay naramdaman ko masarap nga, quality, perfect man din, tarararan. At ang nakakatuwa diyan guys, ang aking pinsan ay ganda pupulutan gaho kanina ibinibidyo ko, ay di tawang-tawa sa akin at niluloko ko nga ho. Ay naku po, sabi niya aking pinsan, lagi na laang. Ari naman si pinsan Alvin, ay talaga namang mapakagaling din kumanta na, lalo itong si pinsan Idod, si Kuya Idod, kung tawagin ho din ay, ah, ay talaga namang pinakitaan ng inyong Kabugnoy, ay matindi rin nga dumalay, ay ako hindi makakanta ng ayos. Siyempre guys, eh, nakakahiya, yung ganun mga ganda ng panahon, eh, pagka kumanta si Kabugnoy, aba, ay baka naman magku-, magkulugan at ano, kidlatan, aba, ay di hindi natuloy ng ayos sa birthday pagkagayon, eh, alam niyo naman ang inyong Kabugnoy guys, eh, hindi naman masyado magaling kumanta, eh, kaya nga'y nakakautay din nga lang kung sa kauntian, aba. Ay sabi ko, pasalamat kayo at hindi magaling kumanta si Kabugnoy, kung nagkataong maganda ay hindi na kayo makakakanta, tararara. Yan guys, tumapat na naman kay pinsan, aba, ay talaga namang puging-pugi nga din ay dumali ng pulutan, ika nga ay aba. Ay ayos, basta natagay, pwedeng mamulutan. Ay ang mahirap niyan, yung pulutan lang na pulutan, ay hindi naman natagay, ah. Ay talaga naman. Tapos yan guys, nakapulang yan, hindi sa pagyayabang sa inyo, yung dalawang nakapulang yan, at saka yung isa nakasaklob kanina, ah, ay bisita ho yan, taga Project eight lang ho yan, dito lang po yan sa atin, mga bagi po, ay talaga naman nung kumanta na ho guys, ay talagang perfect na perfect, quality, ika nga, pagkakagaling din, ay di lalong nahiya kumanta yung Kabugnoy pagkagayaw.
Nice.
O yan guys, o kita nyo naman ang mga bisita, dyan oh. Talagang poging-pogi nga rin eh. O guys, eh, paano ba yan? Eh, hanggang dito na lang ang video na inyong Kabugnoy. Paalam!